Boss, ask ko lang, ano bang dapat gawin sa biyanan na makati yung dila na mismong manugang niya yung sinisiraan?
Alis kayo dyan. Bakit? Kasi yan din naman nasabi ng Diyos eh, di ba? Kung mag-aasawa ka, iiwan ng lalaki at babae ang kanyang ama at ang kanyang ina. Ang dalawa ay magsasama. Ang dalawa, hindi na dalawa, kundi isang laman. Paano ngayon maiisang laman yan kung kasama mo ba, kasama mong biyenan mo sa bahay? Simple lang naman ang konsepto eh, di ba? Para magkaroon ng kapayapaan ng isip ninyo against sa mga biyenan, humiwalay kayo dyan, kumalas kayo dyan. Matuto kayo lumangoy ng hiwalay sa kanila. Kasi tignan mo, dyan, dyan nanggagaling yung karamihang sakit ng ulo sa mga biyenan eh. Yung hindi mo kasi maiwan-iwan yung biyenan ninyo eh, di ba? Na alam mo namang masakit sa ulo eh. Hindi bale sana kung okay lang yung relationship ninyo, wala kayong away sa isa't isa, nasa inyo ang loyalty ng isa't isa, wala kayong problema. Pero pag alam mo nang in conflict ka sa biyenan mo, tapos nakasaksak ka pa rin dyan, nagawa mo.
Paano sir kahit di ka nakatira doon pero sinisiraan ka pa rin ng manugang?
Wala nang masisira sa'yo masyadong marami kapag wala silang masyadong maraming alam tungkol sa'yo. Ika-cut mo yung communication. Paano ika-cut yung communication? Hindi naman ibig sabihin hindi mo nare-reply. Hindi ganun eh. Pero ibig sabihin, lahat lang ng sources of information niya, limitado. So ang ngayon, ang makakarating lang dun sa kabilang panig, sa mga biyenan, eh yung mga bagay na gusto mo lang makarating dun. Pero pag hindi mo gusto, wala silang malay sa'yo dahil di ka nila nakikita. Malayo ka eh. Kapayapaan ng isip ang habulin nyo kasi. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.